Kapag parating na ang buwan ng dalaw, samot-sari na ang mga nararamdaman ng mga babae. Maging sila tuloy, nalilito na rin kung bahagi lamang ba talaga yan ng menstruation. Ang tanong naman ni Vanji, may connection po ba ang sakit ng ulo at likod sa menstruation? Ang sabi ni Doc, opo, maaaring mayroong connection yan. Ito ay dahil kapag may menstruation, maaaring bumababa ang iron levels dahil sa blood loss. Nagdudulot ito ng tinatawag na menstrual migraine. Nararanasan naman po ang tension headache dahil sa stress. Maaari ding sumasakit ang ulo dahil sa fluctuating o pabago-bagong levels ng hormones. Ang lower back pain naman ay maaaring dahil sa uterine at abdominal contractions dulot ng pagre-release ng katawan ng prostaglandins. Maaari din po itong maramdaman kasabay ng dysmenorrhea o pananakit ng puson. May iba pang mga sintomas na maiuugnay sa menstruation. Kabilang dyan ang acne breakout, partikular sa baba, sa jawline at sa likod. May ilang kababaihan din na nireresetahan ng birth control pills para ma-regulate ang hormones. Para naman po sa dysmenorrhea, mayroong mga nabibiling over-the-counter pain relievers. Pero huwag po basta-bastang iinumin ang mga yan at tiyaking kumonsulta muna sa inyong O B G Y N o sa inyong mga friendly family physicians. Mas marami namang asin at tubig ang naiipon sa katawan dahil sa pabago-bagong estrogen levels at progesterone levels, kaya nararamdaman ang pagiging bloated. Kaya payo po natin, maghinay-hinay lamang sa pagkain para hindi bumabagsak ang inyong mga blood sugar. Umiwas din po sa mga pagkain masyadong matataas ang sodium at sugar levels, pati na rin mga processed foods na nakakapagpalala ng bloating. Gayun din po ang mga matataba at mamantikang pagkain na nakapagpapatindi ng inflammation at discomfort. Kapag tumataas naman po ang core temperature ng katawan kasabay ng menstruation ay maaaring maranasan ang hirap sa pagtulog. Ang mas malamig na temperatura kasi ay naiuugnay sa mas mahimbing na tulog. Kung meron pa kayo mga nais isangguni sa inyong mga nararamdaman, eh, i-ask Doc Dex nyo na po yan. Mag-comment lamang o mag-message lamang po sa aking page o sa official page ng Good Morning Kapatid.
Mga kapatid, Justin Quirino po, masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga, kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.